Habang nagsisiyasat sa kabundukan ng Kaohsiung, natagpuan ang barong-barong kung saan ikinulong ang dalawang nawawalang Indonesian migrant workers. Lumabas sa imbestigasyon, isang babaeng Vietnamese na may apelidong Phan na may Taiwanese I D at ang kanyang kasintahan ay matagal nang nagkokontrata ng construction sa Taichung at illegal na naglalagay ng nawawalang manggagawa sa mga proyekto. Noong Pebrero, dalawang Indonesian ang tumakas at nagtago sa Yilan. Ipinost ni Phan ang kanilang mga litrato online, nag-alok ng fifty thousand N T na pabuya para mahanap sila.
该集团在社群平台以高价悬赏，并从台中至宜兰将被害人强压掳走，及强迫被害人工作抵偿不实债务。
Ikinulong sila sa kabundukan ng Kaohsiung, pinapirma ng tseke at dinala pabalik sa Taichung para pagtrabahuhin. Nang mawala ang isa sa mga biktima, tumawag sa pulis ang kanyang kasintahan kaya nabunyag ang kaso.
该集团涉嫌强压掳人及人口贩运，组成专案小组执行搜索，并查获主嫌范女及短男等十人到案。
Parehong nakakulong na sina Pham at Nguyen at ngayon ay nahaharap sa kasong human trafficking.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.